Bakit ang buenas mo na naman ngayon? Gising ka na naman.
Tanghali ka na dumating, pare.
Oo, ang aga magising na nito, ano kuya, ano?
Masarap, masarap magkape ah, habang nagyayasi.
Parang hindi, hindi ka na nasanay dyan.
Hindi, ang himala kuya.
Ah.
May yosi na.
Ba?
Hindi na humingi. Ba't ganon, oy?
Nakakaya na sa'yo, pare.
Ang angas ba?
Sarap magyosi pag nakakakape, pre.
Aba. Oh, syempre. So, ayun, mga idol, good morning. <laughs> Pater sige to kay Tsay kahapon eh. Wala kasi si Kitty. Eh ngayon. <laughs> Ay. Nyaw nyaw nyaw.
Ay, good morning, idol ah.
<laughs> Ano kaya?
Ay, now, now.
Angas ah.
Ayos ah.
Kaya si Cute, gising na.
Ay, ay, nalig ka na naman.
Bakit?
Ayun, nagkakape na. Nasa ko.
Eh, sayang.
Oo.
Eh, kaya, naalala mo ba yung kamong ginawa ko?
Oo.
<laughs> Yung sa labahan mo, yung sa labahan.
Ito ah, oh. Bakit pa yung ano, pinaglikod mo.
Nasaan?
Ayos ka, oh. Natuklap tuloy yung kalyo ko. Wala pa.
Ba- eh, gusto mo babawi ngayon?
Eh, paano nga ako makakabawi? Eh, gising na yung tao.
Ba, sige.
Nagkakape na nga.
Teka lang, kuya. May kukunin ako dito. Ito. Ito. Ayan o.
Ito ba yung ginamit mo kahapon?
Opo.
Eh, dikit na ito ah. O, paano gagawin ko dito?
Kaya nga. Di ba gising na si Cute? Kala mo, porkit gising yan, di, di ka na makakabawi.
O, paano gagawin mo?
Ang gagawin natin kaya, pagpunta natin sa kubo, tatabihan mo.
Oo.
Tapos pagkatabi mo, lilibangin ko, kukwento-kwentuhin ko.
Ganun.
<laughs> Tapos, pagka kinukwento ko na, i- lagyan mo ng mighty band dun sa, ano, sa hawakan ng, ano, sa hawakan. <laughs> Para sigurado pag inom na, <laughs> ewan ko kung mabitawan pa yan yung baso. <laughs>
Hindi mo, ganun.
Siyempre, ano, tara.
Ay, ano?
Baka mamaya mataas magkape yun eh. Kuya, galingan mo ha. <laughs> Habang nilibang ko, ah, lagyan mo yung kapitan ng baso.
Ano mo, gusto mo, hindi na matanggal ang baso.
Paano? Paano gagawin?
Ibubuhos ko lahat.
<laughs> Tara na. Baka matapos magkape. Kaya konti lang ba? Lakas ng hangin dito, ano? Ang sarap ng pagkakape na, ano.
Opo, opo. Eh, ginawa nga naman eh.
Ay! Hanep, ang sarap magkape, no? Ang lamig!
Hindi mo na mababawi ang tulog yun eh.
Bakit ang buenas mo na naman ngayon? Gising ka na naman.
Tanghali ka na dumating, pare.
Oo. Ang aga magising na nito, ano kuya, ano?
Baka ma maano talaga.
Tama-tama, dumating ka. Kanina pa ako naghihintay na may light, may dumaan naman nagla-light up dito eh.
Ba, hanip pa, lighter naman ang hinahanap ngayon.
Masarap, masarap magkape ah, habang nagyayasi.
Parang hindi, hindi ka na nasanay dyan.
Hindi, ang himala kuya.
Ah.
May yosi na.
Ba?
Hindi na humingi.
Ba't ganon, oy?
Nakakaya na siya, pre.
<laughs> Ba, maalam, maalam, maalam.
Meron daw siya noon. Meron daw siya noon.
Ah, talaga naman, ah.
Sabi niya, may sinabi sa, may sinabi sa akin yan, Idol Mac.
Maalam na. Ano?
Eh, nahiya nga daw siya sa'yo. At anong panay ang hingi.
Bakit? Ah.
Sabi mo, halagang, halagang 10 piso, hinihingi pa niya sa'yo.
Ah. Eh.
Eh, para bang lumipis na.
Natuto na, natuto.
Nato na.
Natuto na, ang galing.
Natuto na, natuto na.
Oh, ito, lighter. Walang, walang problema, boy. <laughs>
Opo.
ang angas ba?
Sarap mag-yosi pagkakakape, pre.
Aba. Oh, syempre, talagang masarap mag, mag kape, sabay yosi, no?
Buti nga, pre, dumating kay. Kanina pa ako yosi-yosi, pre.
Oo.
Eh.
Hala.
Alay, ikaw, napakabuenas mo na, ano?
Aba, oo.
Ang aga mo na magising ngayon, na ba? No, kuya, no?
Di, ka- di mo na daw siya maabot ang tulog eh.
Ah, ano to pa?
Bakit?
Ano matanggal?
Alin nga ay matanggal?
Ano yan?
Ah,
Ba?
Ano yan?
aray! Ano matanggal?
Alin nga ay matanggal?
Ano yan?
Ah,
Ba?
Ano yan?
aray!
Aray!
Wala ka pa! Sino naglagay na to?
Si Kuya to.
Wala ka ba? Kaya ako ka lang pala tumabi dito, ah!
Ay, ari ka.